Oh, ayan na. Hindi picture muna. Wait lang mamaya na. Video muna. Ano sasabihin mo kay Tita Cindy? Cindy, ayan na.
Thank you.
Hatiin na namin.
Thank you.
Tita Cindy! Sabi mo din.
Thank you, Tita Cindy.
Oh, ayan. Yung cookies. Ito ba yung cookies? Oh, Ate Joanne, ito sa'yo. Uy, mo na yan. Ay, ano din? Macadamia din?
Chocolate din.
Oh, tag-isa tayo.
Wow, chocolate.
Oh, ano na? Ate Joanne, nahalbat ka ba nito? Pabango.
Bango ba yan?
Hindi. Sabi niya pampa-beauty daw yan eh. Mga pampa-beauty akin.
Handmade cream.
Oh.
Kaya ko nito, Jo. Isa lang.
Oh, sige. Oh, dali. Tag-isa tayo nito ha. Oh, ayan na.
Ito.
Tapos hatiin mo to. Oh, kunin mo na yung gusto mo dyan.
Uy, ito yung akin. Ito yung sa'yo.
Ay, ito pala akin. Ah, sige. Eh, ano mo to? Pira-pirasoy mo to. Asan ang handmade dyan? Saan ang handmade dyan?
Ito, Han. Sa kamay. Asan na yung napkin? Ayun.
O ano, anong ano mo?
Isa lang ako ito.
O, dali kunin mo.
Violet.
Kuha ka. Eto ano to? Kanino to?
Ay, ate, akin to. Ano ba ito? Handmade din ito eh.
Oo, sa'yo na yan. Eh, wag na natin. Oo, oh, go. Oh, ate, oh, ayan na, diba?
Sure, thank you, Han.
Oh, ayan na. Ay, ito, ayaw mag-ano nito eh.
Arte.
Naantay pa namin. Nag-Jollibee lang kami <laughs> dahil para may kupit pa kami shoes. Oh, diba? Yan. Apak.
Cookie.
Oh, dali. Anong gagawin dyan ni Joanne?
Maganda ito yung sa kamay ito eh.
Ay, nak, ako i-video mo muna ako. Hawakan mo ah. Sure, thank you so much.
Hand cream to, Jo. Oh, thank you. Hand cream to.
Ang gagawin dito, ina? Kaya papa-pretty.
Maganda to eh. Sa kamay ito, Jo. Oh, diba? Oo, bango.
<laughs>
Sa lahat ng papa-pretty sa akin. Yun na yung
Pampaganda to ng kamay.
sa may cookies mo, bigyan mo ako niya.
No.
Uy!
Ay, wag madamot. Ay, yung Tita Sugar na madamot.
Wala, maarte lang to eh.
Yeah.
Si Joanne, tingnan muna natin si cookies.
Teka lang.
This is the cookie.
Bango na to. Bango na sa kamay.
Dali na. I-unbox, I-open mo si cookies.
Open mo na.
I-unbox mo si cookies.
Ay, ang cute!
Oh, yan cute. Oh, bigyan mo ako niyan.
Pinagabagay siguro yan. Ang cute!
Oh, bigyan mo ako niyang cookies.
Kumain. Kainin na natin isa. Kainin muna natin isa.
Ay.
Gutom na. Tagal ng
Ate kami sa cookies.
Japan, Japan, di ba?
Gagi, masarap to, Ti Joanne.
Ay, Japan, Japan.
Oy, tagtatlo tayo sa cookies, Ti Joanne. Ilan na yan?
Isa. Ang cute!
Ang cute, Ti Joanne.
Parang laro akin to isa sa may.
Oh, ayan. Oh, inyo na yung mag-ina. Inyo na yan. Ang ganda ng box.
Sayang yung lalagyan. Ayoko na lalagyan. Kunin mo na yan.
Tingnan mo, Ti Joanne, ugali, di ba?
Iuwi mo na yan. Ayoko nga nung may bit-bit eh.
Paano kayo mag-aano mag-ina? Hindi parang gusto niyo eh. Di ba? Maganda to sa ano mo na.
Marami ng tambak ko sa bahay.
Sa mga ano mo, jewel. Ayaw nyo, Tits? O, ayaw nila.
Tambakan nga, naku.
Oh, say thank you. Thank you, Shubs.